Hi! For today's video, magluluto nga po pala tayo ng afritadang bangus. Usually, ang ginagamit talaga dito ay pork. Pero para doon sa mga hindi gaanong mahilig sa karne, maganda to guys. Masarap to. Masustansya pati. At hinanda ko na nga po pala yung ating mga recipe. Carrots, potato, onion, tomato, and of course, garlic. Ngayon po ay ipiprito muna natin yung bangus. Ayan, hintayin lang po natin maluto. Ayan, hindi naman po kailangan lutong-luto talaga siya. Basta maprito lang ninyo kasi hindi naman pwede yung hindi natin ipiprito muna. Kasi lulutuin pa naman natin ulit yan. Kaya kahit na hindi gaano luto, okay lang. Ito na nga po, luto na yung ating prito. Ayan. Ayan. Gisa muna natin ang ating rekado. Set aside muna natin yung ating pritong bangus.
Sunod ka na, sunod. Dali kinakain. Sunod talaga to.
After, kamatis. Ayan, pag nagisa na yung ating rekado, ilagay niyo na yung inyong pinritong bangus. Ayan. Puso ko ito. Hinaan niyo lang po ng apoy para hindi siya masusunog. Konting toyo lang po. And then paminta.
Sa'yo. Ayan. Tapos ilagay na po natin yung ating afritada sauce. Then, konting water po.
Si Barbie pwede pa rin namatay.
Konti lang.
Kaya si Barbie pa rin namatay. Ako, di ka pa rin patay. Meron pa ako so. Dami mo Dami nga rin. Isa pa. Left. Left. Meron pa ako na uli eh. Isa pa. Isa pa nga rin.
Ayan, magic sarap. Magic sarap lang po ang ilalagay ko. And then, saka po natin ilagay yung ating carrots and potato. Ayan.
Pwede pa ito. Malapit talaga sa akin, no?
Takpan lang po muna natin and then kailangan po talagang mahina lang po yung apoy para hindi siya masusunog.
Ayan, sa akin po ay nilalagyan ko din ng konting asukal para siya tumamis-tamis naman. Hintayin lang nating maluto ang ating potato and carrots. Matigas pa. Nga pala guys, nilagyan ko din ng konting suka. Masarap kasi yung naghahalo yung medyo matamis at saka maasim, kumbaga sweet and sour. Pero kaunti lang po, hindi rin maano pag damihan ninyo. Yan, luto na. Luto na ang ating.
Hoy! Hindi kaya ito sasama.
Akala mo maitim yung ano eh, gawa nung kulay blue na bobo. Ang reflection niya ay parang kulay itim. Pero hindi talaga itim yan, red talaga yan guys. <laughs> Yan, luto na. Ready na. <laughs> Ayan, yan talaga ang kulay niyan. Okay. Tikman natin to. Tikman natin guys. Ayan. Samahan niyo akong tikman guys ang ating resepeng apritadang bangus.
Nabibidyo sila mo. Ba!
Ang sarap. Naghalo yung asim, tamis, konting alat. Ang sarap guys. Try nyo. Sa mga hindi mahilig kumain ng karne, i-try nyo to. Hindi kayo magsisi guys. Talaga masarap. Promise. Ayan, kung nagustuhan ninyo ang aking video guys, paki-subscribe na lang po at pakipindot na rin ang ating button bell dyan para updated kayo sa susunod ko pa mga patikim. Thanks for watching!